So, ayan guys, ang gagawin ko ngayon ay aayusin ko yung aking washing. Kasi, naglalaba ako. Nagulat ako yung panghuli ko ng labahan, yung mga basahan. Eh, kahit i-drain ko siya, nagsasahod kasi ako ng tubig, kahit i-drain ko siya, umaawas pa rin yung tubig. I mean, kahit hindi ko na siya i-drain, umaawas pa rin yung tubig doon sa may hose. So, titingnan natin kung ano yung problema niya. Ito na naman tayo, si Mang Re-Repair Girl. Mang Re-Repair Girl.
Ayan, so tatanggalin ko na ang tornilyo dito. Ayan. Kailangan mabuksan ko siya para makita ko kung ano yung problema sa aking washing. Ayan.
Ayan, ang galing. Pag ito pala aanuhin, dito siya, oh. So, titingnan natin kung anong problema niya. Bakit siya nagkaganyan? Ayun! Sabi ko na nga ba? Yan. May dumi siya. Ayan. So, ayan yung dumi niya, oh. Yan. Ang nasa isip ko kasi kanina, ano, asan na ba yung camera natin? Ayan. Yung nasa isip ko kasi, so ayan, yung dumi niya galing dito, no? So, ang nasa isip ko, kapag itong, ano, dinidrain siya, no? Kahit naka-drain siya, naharangan siya ng dumi. Ngayon, pag naharangan siya ng dumi, kahit nag-close to, hindi madidiin yung pagka-close niya. So, kaya, kapag nilagyan pa rin ng tubig kahit naka-drain ka, ay kahit hindi ka naka-drain, naawas pa rin. Kasi hindi siya mag-close, di ba? Hindi mo siya i-drain. Tapos, ito magko-close to. Kasi nga, hindi mo siya drainin. Pag naka-drain ka, nakabukas to. Pero pag hindi ka naka-drain, ibig sabihin nakasarado to. Ngayon, hindi siya naka-drain. Pero, hindi siya nagsasarado kasi nga may basura siya sa loob. Ayan, oh. So, tatanggalin natin siya. I-try natin kung aawas pa ba siya o hindi na. Balik na ha. Babalik ko na siya.
So, ayan, ibabalik ko na siya. Iko-close ko na. Lalagyan ko na ng mga tornilyo. At teka lang, lilinisin ko muna. Ayan ang dumi eh. So, linisin ko muna siya. Tapos, ibalik ko na.
So, ayan mga guys, sasarado ko na siya. Tatakpan ko na. Bang hirap nito ikabit ha. Ang hirap, ang sakit sa kamay. Hindi ko kasi masarado kaagad. Kaya ang hirap niya talaga isarado. Sabay pagkatapos niyan isara, tutornilyuhan na para malak. Para hindi siya matanggal at hindi rin siya mababasa. Okay? Tapos lilinisin ko siya kasi medyo madumi na talaga tong washing na to. Madumi na siya kaya punasan ko muna. Ayan. Linis-linis lang para malinis. Okay, buhusan ko muna ng tubig. Ayan, paliguan ko muna siya.
So, ayan, testing na natin siya, no? Yan, hindi siya naka-drain. Lagyan natin ng tubig. Titingnan natin kung umaawas siya dito. Ang dirty, no? Lilinisin ko pa yung kape. Tingnan natin kung aawas siya dito. Nakita nyo ba? Diba wala? Kasi hindi siya naka-drain. Ngayon, i-drain natin. Tingnan natin kung may naawas. Oh. Diba meron? Okay na siya, gumaling na siya. Kanina kasi ang nangyari sa kanya, kapag i-drain ko siya, malakas naman ang awas niya. Kapag iaangat ko to, umaawas pa rin siya. Kanina. Pero ngayon hindi na. Ayan, ah. Tingnan natin. Yan lang yung pinag-awasan. Di ba wala na? Naglalagay ako ng tubig, oh.